Hello, hello, hello mga katalapia. Eto, kalalabas ko lang ng aking trabaho at tapos na ang aking first shift duty. For today's video, bago muna tayo uuwi ng bahay, ay ako ay dadaan muna sa, sa grocery para bibili ng uh, mailuluto para sa aking lunch for today. Ang daming mga kalapati guys, oh. Titingin ako na mailulutong ulam. Gusto ko yung madalian na lutuin na lang, ano? <laughs> As much as possible, gusto ko talaga ay gulay. Gusto ko kasi palaging gulay na lang yung aking inuulam. Kaya on the way na ako doon sa grocery kung saan ako madalas mamili ng aking nailuluto. Kaya guys, dyan muna kayo at ako'y mamamalengke muna. At ipapakita ko na lang sa inyo kung ano ang aking pinamalengke at lulutuin ko para sa aking pananghalian. Tapos na ako nakapamalengke. Yun nga ay bumili ako ng uh, pangpinakbet. Yun, yun ang gusto ko at type na type na kainin ko para sa aking pananghalian. At bumili na lang ako ng tofu para sa pangsahog, para makatipid naman tayo, ano? Healthy naman yung uh, tofu na tokwa. Okay naman yung pangsahog, manyaman pa. Pauwi na ako ng bahay para makapag-prepare ng ating lulutuin. Andito na sa bahay, magbibihis na ako para makapagluto na.
Ayun, bumili ako ng tokwa. Bumili ako ng eggplant, ampalaya, at konting sitaw. Konting okra. Tapos kalabasa. Oh. Kamatis, konting sibuyas, bawang.
Ito na yung gulay na sinasabi ko sa inyo ah, na nailuto ko na. At pinangsahog ko na lang yung uh, tofu. Pinirito ko muna to, tapos hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Ayan guys, ginisa ko lang to sa bawang sibuyas kamatis. At uh, linagyan ko ng paminta, konting uh, sabaw. Ayan ho. O, paano na guys? Ay kain muna tayo. At uh, mga ilang saglit ay tayo ay mag-live. At mga konting pahinga din. Papasok ulit tayo sa ating trabaho. Ayan guys, dito muna magtatapos ang aking vlog ko for today. At sana po ay nasiyahan kayo sa kapapanood nitong aking video. Hanggang sa aking update. At ito po ulit si ang inyong host, nagsasabing thank you for watching, like and share. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!